Nag-aantay! Wala pa. So, nasa loob muna tayo ng sasakyan. Kasi napakainit pa. Mamaya na tayo ano, mag-iikot. Nandito na tayo sa Diversion Road. Papayong tayo kasi napakainit pa. Wala pa guys, oh. Nagpe-prepare pa sila. Eric Inasal. Saan kaya yung ano rito? Yung sushi. Hmm. Daming mga pagkain, daming foods. Yan. Mabubusog tayo mamaya. <laughs> Mamaya. Yan, ang daming puro mga pagkain. <laughs> Nag-hi si Kuya. Nag-hi si Kuya. <laughs> Ayan, may mga tindang damit din. Parang Maynila. Doon sa ano, Nomo.
Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth mode. Paired successfully.
May Migos din dito. Oh. Naglagay din yung ano. Naglagay rin yung Migos. Huwag na tayo dyan sa Migos kasi sasawa na tayo dyan. Hmm. Uy, ang lechon. Ayan, may anlilitsyon.
one fifty. Yan. Wala pa yung only lechon. Value meal one fifty lechon. Saka sa yung sushi. Meron ding talabahan, oh. Fresh talaba. Hala. Ang dami, guys. Oh. So, wala na. Ayan. Fresh talaba. Ano kaya yun doon? Maayos ba? Doon pa doon, oh. Ayun, masarap dito. May fresh talaba. So, siguro mamayang gabi ito mag-aano. Ayan, balik na tayo doon sa sasakyan. Ayan. So, hmm. Bili lechon. Bili lechon, only rice one fifteen. Only drinks. Hmm. Pampa high blood. <laughs> Ayan. Balik na tayo doon guys. Mamaya. Mamaya na tayo mag-ano kasi nagpiprepare pa sila. Oh. Balik tayo doon sa sasakyan. <laughs> Ang oras is, ano oras na ba? three, wait lang, tingnan natin yung oras. three fifteen. Sarap na mga project, oh. Ayan siguro yung sushi. Oh, ito nga yung tempura sauce. Ayan, nakita na rin. Oh. Kain tayo dito mamaya. Nag-aayos pa sila. Ayan, fruits. Ang daming fruit chick. Ang daming fruit chick. <laughs> Balik tayo doon sa sasakyan.
Okay. Naikot na natin lahat. So, mamaya. <laughs> Mamaya, maya. Mag, uh, ano tayo. <laughs> Dito muna tayo sa sasakyan. Tatambay. Yan.
Order ka na.
Kain na tayo dito, guys.
Saan ba dito?
Ayan. Yan pa lang yung ano niyo.
Sushi twenty, ma'am.
Yan pa lang yung naka-ready.
Um, ako mo pero
Ayan, oh. Eh, dito sa tempura, tagpila.
twenty-five, ma'am.
Ah, uh, twenty pesos isa.
Ano ba yung Manila? Eh, thank you, mama. Ay, salmon na. Napay salmon po rin, ma'am. Oh.
Ang sauce niya.
Bitbiton mo lang ni ma'am, basi ma'am.
No, sige na.
Or isulod gyapon.
Diyan lang na, di, ma- matapon ba? Okay na yun. Guys, makakatikim na tayo. Asan na yung isa? So, doon na tayo sa lechon. <laughs> Ano yan? Proj.
Yung drinks lang.
Ah, sige.
Oh.
Mm. Anong drinks natin? Dito tayo sa drinks. Oh, ang sarap ng drinks nila, guys.
Ayan mo.
Ano?
Ice coffee na lang.
Ayaw ko coffee.
Ito, merong non-coffee. Ayan.
Ayaw ko.
Ube lava.
Yun na lang sa akin, oh. Itong sushi, ano, chocolate.
Sa akin, ube lava. Ito, ito sa akin.
Ayan sa akin. Oh. Ay, ito na lang. Ay, ito na lang, ito.
Ube.
Ito na lang. Chocolate. Ayan sa kanya, guys.
Bata pa, ang galing-galing mong sumayaw. Mapabulog, ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng nakakaliw, nakakatindi. Ba ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la, la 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 la.
Asan table ninyo? Wala pinakalas?
Duha ka combo meal. Dining.
Wala raw.
Hmm?